Alam nyo guys, marami dito kabataan sa amin na ano eh, na yung mga nanghihiram na lang ng motor tapos grabe pa magpatakbo eh, katulad nito, ito pa oh. Di ba? Tapos pag kinanti mo yan, pumapalag yan. Oo, subukan natin kantiin. Ito yung mga ano eh, madalas na mga nakatambay, mga ganyang edad dito sa may amin. Tapos nag-racing racing. Oh, naglalabasan lang yan sila pag gabi. Tapos pag kinanti mo, hindi pa pahuli yan. Tingnan mo ah, subukan natin. Pag nakarinig yan sila ng bulusok, hindi papayag na ano yan, na magpaiwan. Ah, tingnan mo. Di ba, di ba? Ganyan yan sila, oh. Tingnan mo, humataw pa, oh. <laughs> Hindi ba paiwan yan, kala mo? Marami yan dito, ganito. Oh, mga wala pang helmet yan. Kaya ano yan eh, na-aksidente sila. Oo. Marami yan dito sa amin, mga matitigas yung ulo, mga kabataan. Karamihan dyan, mga walang lisensya, nanghiram lang ng motor. O, ganun yan sila dito. Hindi papaiwan yan. <laughs> Ay nako. Oh, ito pa oh. Dapat talaga nagkakaroon ng checkpoint dito eh, pagkagabi. Kasi doon yan sila dati tumatambay sa may complex. Tapos lumipat sila nung nakaraan doon sa may kabila, sa may bandang Sapang Palay, sa may Sample. Eh may naaksidente.